Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano mag-import at mag-export ng code snippets mula sa isang website papunta sa isa pang website gamit ang WPCode. Kaya kung naka-install na ang WPCode plugin at may mga code snippets ka sa isang website mo na gusto mong ilipat sa isa pang website, sobrang dali lang nito gamit ang WPCode. Ang kailangan mo lang gawin ay scroll pababa at sa ilalim ng code snippets, pumunta ka sa Tools at i-click ang Export. Ngayon, pipiliin mo ang mga code snippets na gusto mong i-export. So, I'm going to click on all of them at i-click lang ang Export Snippets. At ngayon, isang JSON file ang madadownload sa computer mo. Pumunta ka sa other website mo at siguraduhin naka-install din ang WPCode sa website na to. Go down to code snippets and you can see that this website has no code snippets. Kaya ililipat ko lang lahat ng code snippets na meron ako sa unang website into this website by scrolling down under Tools. I-click mo ang import at piliin ang JSON file na kaka-download mo lang. Click open at pagkatapos, i-click ang import. Makikita mo the import was successfully finished. Ngayon, maaari mong tignan ang mga snippets and all of my snippets are here. Now, as you can see, dahil ang status ko ay active dito, in-export lang nito ang mga active na code snippets na meron ako sa unang website papunta sa website na to. Pero kung gusto mo lahat ng code snippets, pwede mo i-click ang All Export Snippets and go back to your second website. I-click ang Tools, pagkatapos Import, piliin ang pangalan ng file, i-click ang Open, at pagkatapos Import. Ngayon, i-click ang Check Your Snippets at makikita mo it did not just import the active code snippets, lahat ng code snippets mula sa unang website ko ay na-import na. And there you have it. Ganun lang kasimple ang pag-import at pag-export ng code snippets mula sa isang website papunta sa isa pang website gamit ang WPCode. Please like and subscribe for more videos like this. Sa channel na to, we create videos on how to build websites and also dive into some cool tricks and tips on building websites.